GL. Ah, okay. Pero naipalabas na itong mga to, hindi pa?
Napalabas na yung una kong film, lead role yun, pero lalaki naman yung bida. So, hindi siya GL. Yung dalawang magkasunod, yun GL siya.
Napalabas na yon.
Oo.
Okay, pag-usapan na rin natin yung konti. Ano pagkakaiba ng pakikipag-love scene sa GL at pakikipag-love scene sa lalaki?
Pinagkaiba siguro mas madali mong maka-close yung mga babae. Tas mas gamay mo silang ka-eksena.
Ka-eksena.
Kasi parang wala lang mali siya eh.
Pero pag sa halikan,
Sa halikan, no, ayun, okay.
mas okay sa babae kaysa sa lalaki?
Oo, kasi mas magaling talaga humalik yung mga babae. Sa akin lang.
Totoo?
Oo, feeling ko.
Ayoko namang ganun.
Eh, syempre.
<laughs> Charot.
<laughs>
Ikaw ba, girl, gusto mo? <laughs> Si girl ba ang ka-practicean mo kapag mag-GL ka? <laughs> Kasi girl.
Kasama ko siya simula high school ako eh.
Talaga?
Oo. Siya yung nag-aayos sa akin.
Wow. Wow. Kaya na palang ganda-ganda.